Hi guys, ayan, ipapakita ko po ang loob ng library kung saan po ako nagtatrabaho. Dito po sa Learning Resource Center ng High School Department ng San Beda College, Alabang. Ayan po. Ito po yung labas. Entrance. Ayan. Makikita niyo po. Second floor po to ng Our Lady of Montserrat. Dito po sa San Beda College, Alabang. Ito ang entrance. Ito, at ayan po, may baggage counter dyan. Ayan. Lagay ng kanilang mga ganyan. Bottles, mga aqua flash. Ayan. At meron pong mga ganyan. Please place your water bottle or drinks here. Ayan. Ayan po, nakalagay dyan. Ayan yung door pagpasok natin. Ayan. Ayan. Papasok po tayo. Ayan. Ayan, pagpasok mo, ayan. May paganyan, oh. And then, <laughs> ayan po ang aming general receiving area. Ayan. At pagpapasok po, ayan, nagla-login po dyan. At syempre po, ang aming nanditong napakaganda. Walang iba. Hi, Sir Jason.
Hi. Hello po.
Ayan po, after po dun sa receiving area, sa right side po, pagpasok niyo, ayan. Ay, nakikita niyo, ayan. Tanaw na po yung... Ayan, at dito po ay may baggage counter. Ayan, dyan. Ayan, baggage counter. Let's see. Ayan po, pagpasok. Andito po ang aming bulletin board. Ayan. At syempre, ito yung right side.
At syempre po, dito po ang office ng ating kasamang Miss Charlene. Ayan. Miss Char, asan ka? Hi, Miss Char. Miss Char.
Yes.
Bye, Miss Char.
Bakit niyo kinuha?
Ayan, okay, Julia.
Bye.
Bye, Miss Char.
Oh, ayan na po. Ayan na po yung reading area. Yung ating po natatanaw. Reading area po sa right side. Ayan. At nandyan po, yung computer po na yan, yan po ang aming OPAC, Online Public Access. Kapag po kayo ay magre-research kung ano po bang book yung hahanapin nyo. Ayan. Pwede nyo pong makita dyan. Ayan po yung reading area at ayan po yung mga shelves ng books. Ayan po, may Filipiniana, ayan. At saka po yung Technical High School na books. Ayan, reference. Ayan po, at Filipiniana section. Ayan. Ayan po ang ating mga shelves ng books. Mga general collection na books. Ayan po. And ayan. At dito po sa banda doon, ayan po ang ating computer section.
Ayan po yung ating Computer section. Ayan.
We have, I think, 12 computers there.
Ayan ang mga computer natin. And dito po sa kabilang side ay ang ating mga Benedictine books.
Ito po naman yung Benedictine Spirituality section. All about
Yung ating book buffet. Ayan.
Saint Benedict or Benedictine Spirituality na books nandyan po.
Tapos syempre po, may mga tables.
Siyempre po may ano rin dyan, may mga upuan, may Tables.
Dyan, chairs.
They can stay dyan, magbasa, mag-aral, at ayan po.
Board pala. Glass board po yan. Ayan. Pwede silang magsulat gamit ang whiteboard. Ayan. Ayan po at may room. Bawat, ito po yung Dream. Ang pangalan po ng room na yan ay Dream. Ayan. May mga rooms po yan. Ayan. Pag po gusto nyo study group or ang kasya po dito ay hanggang apat. Ayan. Ayan, pwede kang mag-study dyan. Pero for reservation po, magpapa-reserve ka po. Ayan, at dito naman sa kabilang room.
Ayan. Inspire po yan. Ang pangalan ng room na yan. Ayan po, at hanggang apat din po ang pwede. Ayan. And then dito po, humarap ka po dyan. Ayan po yung, dito po ako naka-assign sa reading areas, reading circulation, sa circulation area. Ayan. Dito po yung mga nanghihiram ng books, mga nagsusoli. Ayan po.
Pelikula, pamilya, mga
Ayan po. Dito ang ating pwesto.
Parang nakalimutan na niyang magtira para sa
At sa right side pong ganyan, ayan. Andyan yung periodical section. Ayan. Mga magazines, journals po, mga nandyan. Ayan. And then may isa pong computer pa dito in case na mayroong tayo SA at may papagawa yan. Pwede po dyan gumawa or yung mga ating ibang office mates na gustong gumamit, ayan. Pwedeng pwede naman po.
I love showbiz and
Ayan, at dyan po ang reading area sa right side. Ayan po, BEDA po yan, BEDA. Pwede ka pong mag-stay dyan ang ating mga estudyante. Ayan. Dito po sa left side, ayan. Pag gumanyan ka po, bandang kaliwa, ayan po. May ganyan na itsura. Follow your dreams. They know the way. Oh. And ayan po, changes starts with, ibig sabihin, with yourself. Ayan. And mayroon pa rin dito, if you never know, you'll never know. Ayan. O, diba? And then sa banda dito naman, ayan po ang isa pa ring room, conference room po. Ayan. Ayan, at open natin. Ayan po ang itsura. Hanggang 2, 4, 6, 8, hanggang 8. Pwede po hanggang 8. And then dito po sa katabi ng conference, andyan po ang library head. Yung pong aming boss. Dito po ang office. Ayan. And dito po sa banda rito ay ang staff lounge. Ayan.
Ayan po. Dito po kami kumakain. Ayan. Ayan. Diyan ang aming kainan kapag lunch or merienda. Ayan po. At syempre po, meron ding, ayan, meron din pong pahingahan syempre. Ayan. Meron pong sopa dyan. At dito rin po sa kabila, meron din. Ayan. O, diba? Ng staff lounge, ayan. Ganyan po hitsura at ayan na po yung sa left side na reading area. And dito po ay faculty section. They can stay here. Pwede silang magstay dyan. Ayan. Ayan. O, diba? May aircon din. And then dito po yung faculty collection. Ayan, meron dyan. At dyan, ayan na po ang reading area. At dito po sa banda rito ay may, andito po yung mga newly arrivals. Yung ibig sabihin po, ito po yung lagayan namin ng mga bagong books. Ayan, dinidisplay namin dyan. Ayan. Diyan natin dinidisplay yung ating mga bagong books. Ayan. Dito po sa kabilang reading area, ayan. Meron pa rin pong dalawang rooms dito. Ayan. Ito po isa ang pangalan ay Create. Ayan, medyo malaki-laki po. Ayan, hindi ko na po kasi buksan. Ayan. Okay, buksan natin. Binubuksan namin to gamit ng ID. Ayan. Ayan, buksan natin. Ayan po ang itsura ng room. Ayan. And then, ayan po may fan. Tapos, ang aircon naman po meron doon sa top, sa labas. Ayan. And dito po, sa kabilang room, yung isang room. Pangalan ng room na yan ay Cooperate. Create and Cooperate. Ayan.
Ganyan po. Ito po yung katapat ng Cooperate. Yan po. At yan pong room na yan ay na-open siya. Pwedeng isang room na malaki. Pwedeng hatian sa dalawa. Yan. Merong divider. Ayan. Ayan, ito naman po yung loft. Activity loft po. Ayan. Pwede ka po dyang magpahinga or kung napapagod ka na, umupo ka dyan or maglakad ka or napapagod na ang iyong katawan. Ayan, pwede ka sumandal. Ayan po, yan po yung aming activity loft. Exit na po ito. Pero naka-close po yan for emergency exit only. Ayan. Di ba? Ayan pala guys, mayroon kami ditong book sanitizer. Ayan. Gamit na gamit po ito during pandemic. Ayan. Oh. Si book sanitizer, bago po dati namin during pandemic or after ng pandemic, di ba, mahigpit yung mga binaro na books bago po i-shelve, isa-sanitize po muna dyan. Ayan. Pwede rin po dito yung mga cellphone or any gadgets or equipments nyo isanitize dito. Ayan. Ganyan po ang itsura niya. Parang maliit na ref. Ayan. Ayan po, at dito nga po tayo nakapwesto. Ayan, sa gitna. At itong library po na to ay bali ay pangalawang library kasi po yung isa po ay sa CTK Building. Ito po ay Our Lady of Montserrat Building, OLM Building. At kaya po yung mga high school, pwede rin po silang mag-library doon sa isang building, CTK Building Library. At saka po, of course, dito, pwedeng pwede po. Mas marami po yung books doon. Kasi dito po ay, syempre, bago lang po to. Kasi no, during na magka-senior high school, ayan. Wala na pong estudyante ngayon kasi almost time na at mag-uwian na tayo. Ayan. Pinractice ko lang <laughs> actually yung mag-video ng pahalang. Kasi nasanay ako doon sa Facebook na patayo.
Ayan. Thank you so much for watching. Don't forget to comment, like, and subscribe. Ayan po. At welcome po sa mga bago po. Welcome po sa ating channel, Jen Sollestre. Ayan po ang ating YouTube channel. And thank you so much for watching.